Ang nilalaman ng ating video.
Two, two days ago.
Are you in danger?
Yes, very dangerous.
Really?
Going. We, we had all. What was that going across the camera?
It's coming from. Oh my yo.
She's staring at the wrong spot.
Mula sa pagtulong ng isang lalaki sa babaeng dalawang araw nang sinusundan ng isang stalker, aswang na nakatiwarik hanggang sa asong minumulto ng isang pusa, naririto ang walong video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video namang ito na nagtrending sa TikTok na may milyong-milyong views na sa kasalukuyan, na kung saan, ang babaeng ito, na sinasabing dalawang araw na itong sinusundan ng isang stalker, matapos itong sundan muli ng lalaki, ay agad itong nakaisip ng paraan upang makahingi ng tulong sa iba. Panoorin ninyo ang nakakakilabot na pangyayari.
With my friend.
Hi. Yeah, yeah.
I'm sorry.
Good to see you.
Oh, yeah.
It's alright. Have a good night, man.
Hi.
See you.
Where?
No problem. You're welcome.
Dito ay laking pasasalamat ng babae sa lalaki na tumulong sa kanya, dahil ayon sa kanya dalawang araw na siyang sinusundan ng estrangherong lalaking ito.
Had my trips.
Uh,
Yeah, two, two days ago.
are you in danger?
Yes, very dangerous.
Really?
Ang video namang ito na nag-viral sa internet na kung saan ang remarkable na incident na ito habang naka-broadcasting live noong May twenty thirteen si Norm Carcos, isang reporter ng A B X W M T W, ng bansang Portland hinggil sa pagkawala ng isang matandang lalaki na may sakit na dementia na kasalukuyang pinaghahanap ng mga residente at autoridad, ay bigla na lamang lumitaw buhat sa kanyang likuran ang subject ng kanyang ire-report na si Robert McDonough.
I'm Jerry, man. Been looking for you for a while. You hurt or anything?
Makikita sa video ang biglang pagsulpot ni McDonough buhat sa likuran ng reporter na naglalakad na papunta sa kanilang tinitirhang bahay na malapit lamang din sa kinatatayuan ng reporter na ito. Dito ay tinanong pa ng matanda kung ano ang nangyayari.
Well, sometimes timing is everything, Aaron and Shannon, and good news and a happy ending right now. The gentleman behind us you're looking at, that is Robert McDonough. We were doing our last live shot at the bottom of the hour, and we saw a gentleman just kind of walk up behind us, and he identified himself as Bob McDonough.
Ang buong komunidad at pamilya ni McDonough ay alalang-alala sa paghahanap sa kanya dahil mahigit ng labing apat na oras itong nawawala. Dito ay agad nag-launch ng intensive operation ang mga autoridad at ang mga opisyales ng komunidad upang hanapin ang matandang may sakit na dementia.
Habang nasa site na ang news crew na ito para sa updates ng ginagawang paghahanap kay McDonough, coincident naman na bigla na lamang nagpakita ang matanda na subject ng kanilang ire-report sa isang broadcasting live. Kaya naman naging remarkable ang pangyayaring ito sa isang live T V news report. Nasa maayos na kalagayan naman ang bumalik ang matanda bagamat nakakaramdam ito ng konting disoriented.
Uh, this is a great ending to this story. He's been missing since four o'clock yesterday, and the wardens have been out here.
Ang viral na video namang ito ay nagmula kay Chris Hill ng YouTube channel na Urbex Hill. Si Chris na may YouTube channel na Urbex Hill ay nagtatampok ng mga video ng kababalaghan hinggil sa karanasan nito sa isinasagawa nitong investigasyon sa mga abandonadong mga building at kabahayan. Subalit ayon kay Chris, ang pagpasok niya ngayon sa abandonadong warehouse na ito ay isa sa itinuturing niyang pinaka nakakatakot niyang karanasan sa kanyang isinagawang pag-iimbestiga. Sa kanyang pagpasok sa warehouse na ito, dito ay tumambad sa kanya ang napakaraming empty crates at mga debris. Dahil may kakaibang nararamdaman siya sa kanyang pagpasok dito, naniniwala si Chris na may ibang namamahay na nilalang sa loob nito. Noong una ay wala siyang nakitang kakaiba habang nag-e-explore ito, subalit nang makakita siya ng isang hagdan pababa ng basement, dito ay sinubukan niyang bumaba dito upang tingnan ito. Dito ay nagulat siya na tila ba walang katapusang mga kwarto at hallway ang kanyang nakita dito. Sa kanyang pagpasok pa lamang ng lugar na ito, ay agad may naramdaman na siyang kakaiba. Panoorin ninyong mabuti.
Whoa. It's noticeably colder in here. What the hell? If you stand right here, it's kinda warm. Like normal temperature. But as soon as you go in here, it gets cold. That is creepy as hell. Whoa, that is weird. That is weird. Like, I'm not joking, y'all. It... What was that? It's noticeably colder in here. Wow. This is gonna be creepy.
Dito ay walang idea si Chris kung bakit bigla na lamang nabago ang temperature ng nasabing lugar sa kanyang pagpasok pa lamang.
Sa kanyang pagpapatuloy na pag-e-explore sa nasabing lugar, dito ay nakakita siya ng medyo malaking empty space. Dito ay naglagay siya ng mga steady camera sa lugar na ito. Ang isa sa nilagay niyang camera ay ang infrared na camera na kung saan ay nagre-record ito ng real time. Nang matapos na siyang mag-set up ng camera ay nagpatuloy na itong mag-explore. Panoorin ninyo ang susunod na mangyayari.
Damn. Still gotta go down there too. Did you hear that? That was loud. What the hell? What the f was that? What the f was that noise? It sounded like something fell. What the hell? What the f?
Makikita sa video ang isang nakakakilabot na silhouette figure na papalapit mula sa likuran ni Chris na agad naman niyang tiningnan sa kanyang likuran nang maramdaman niyang lumapit ito sa kanya. Subalit lingid sa kaalaman ni Chris, ay may nakuhanan pa palang mas nakakatakot na nilalang ang isa pa niyang camera buhat sa pintuan na malapit lamang din sa kinalalagyan ng camera. Dito ay maraming viewers ang nagsasabi na isa itong supernatural creature na nag-i-spy sa ginagawa ni Chris. Dahil sa takot na naramdaman ni Chris sa lugar na ito, dito ay nagpasya siyang huwag na lamang bumalik muli sa lugar na ito, dahil sa paniniwala na may naninirahang masamang nilalang dito.
Habang nagtuturo naman ng tutorial si John Kidd ng mga teknik hinggil sa tamang pagpe-painting, ay bigla na lamang may nahagip na kababalaghan ang kanyang camera. Pagmasdan ninyong mabuti.
So we, we started, you know, waving hankies with recording going, and we, we had all... What was that going across the camera?
Nang mapansin ito sa big screen ni John, dito ay napagtanto niya na may shape ang nasabing figure na nahagip ng kanyang camera. Makikita rin na tila ba tumayo ito mula sa harapan ng painter at naglakad papuntang kanan.
What was that going across the camera? Like a bloody ghost or something. What the hell was that? That was like most haunted. Anyway, yeah, yeah, a ghostly figure just, I don't know if it picked up.
Matapos ang kanyang pagre-record ng tutorial video, dito ay kanya muling nervyo ang kababalaghang nakuhanan ng kanyang camera. Ayon naman sa iba, maaaring dust particles lamang ito na tumawid mula sa kanyang harapan, subalit ayon naman kay John, sa loob ng labing walong buwan na kanyang pagpi-film sa loob ng kwartong ito ay wala namang nangyaring ganoon ang nakuhanan ng kanyang camera.
Like a bloody ghost or something.
Kayo, ano naman ang inyong opinyon sa pangyayaring ito? Isa nga ba itong paranormal entity? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba.
Like a bloody ghost or something. What the hell was that?
Ang ghost hunter namang ito na may YouTube channel na Haunting Jersey, ay mag-isang pinasok ang isang kinatatakutang haunted house. Sa kanyang pagpasok dito, ay agad siyang nakarinig ng nakakakilabot na ingay. Panoorin ninyong mabuti.
I literally almost get on command. What the? Hello?
Dito naman ay mas maraming pagpaparamdam ang ginawa ng nasabing nilalang.
Yo, what the f- Yo, did you just see that? Yo, hello? Is anyone here?
Sa pag-akyat naman niya ng hagdanan, dito ay mas nakakatakot ang gagawing aksyon ng nilalang. Panoorin ninyong mabuti.
It's coming from... Oh my... Yo. Oh my... Yo, that was definitely coming from upstairs, guys. Um, yo, I want to leave.
Tiningnan niya ang paligid subalit wala naman siyang nakita.
Hello? Are there any spirits here? I just saw something, guys. I want to note that. I don't know if my camera saw that, but I just saw something with my own eyes shoot past me. Hello? That was so weird.
Ayon sa mga viewers, maaaring nabulabog niya ang nilalang na nakatira sa haunted house na ito. Maaaring isa ito sa kanyang paraan upang mapaalis ang ghost hunter na ito sa kanyang teritoryo.
Ang video namang ito na unang nag-viral sa Facebook, na kung saan, kakatapos pa lamang niyang operahan dahil sa kanyang karamdaman, habang nagpapahinga sa kanyang room sa ospital ay bigla na lamang itong nakarinig ng kakaibang ingay na nanggagaling mismo sa kanyang room. Dito ay kanyang ini-record sa kanyang camera ang kwarto sa ospital upang makuhanan ang pinagmumula ng ingay na ito, subalit lingid sa kanyang kaalaman ay may kakaibang pangyayari ang may record ng kanyang camera. Panoorin ninyong mabuti. Habang kinukuhanan ng camera ang loob ng kanyang room sa ospital, dito ay bigla na lamang dumaan at tumakbo ang isang silhouette figure mula sa gilid ng kanyang kama. Noong una ay hindi niya napansin ang nasabing nilalang, subalit nang kanya nang nireview ang camera, dito niya pa lamang nakita ang nasabing pangyayari na nahagip ng kanyang camera. May nagsasabi na maaaring isa itong multo ng namatay na pasyente sa kwartong ito, may nagsasabi din na baka ito si kamatayan. Kayo na ang bahalang humusga. Habang nanunood naman ng video ang magkaibigan na ito sa kanilang cellphone, lingid sa kanilang kaalaman na sinasaniban na pala ng aswang ang isa nilang kasama na nasa may kusina. Noong una ay inisip nilang nagbibiro lamang ang kanilang kaibigan, subalit nang puntahan niya ang loob ng kusina matapos itong makarinig ng nakakakilabot na ingay, dito ay nakakita sila ng isang nilalang na hinihinala nilang isang aswang. Makikita sa video ang nakatiwarik na aswang sa may hamba ng pintuan. Panoorin ninyong mabuti.
Asal dengan dia? Boleh je. Oh, real siap dia. Hmm. Eh. Oi. Kau kenapa? Kau kenapa? Ya Allah. Toby. Bodoh dengan dia. Boleh je.
Asal kau jangan lagi kau masuk di rumah ni. Kau nak balik tempat asal kau. Nak balik tempat asal kau.
Hey, Shobi!
Si Erwin Saunders naman habang binibisita ang isang kagubatan, dito ay gumawa siya ng isang decoy pixie at ng isang trap upang malapitang makita ang nilalang na tinatawag na pixie. Panoorin ninyong mabuti ang susunod na mangyayari.
So there's ju-, there's one just up here. If I just move the camera up, you can just, can you see there, just, just sort of centre of frame.
Dito ay makikitang umalis ang pixie sa kinalalagyan nito.
Relaxed. He was, he was watching me a moment ago. Oh, where's he off to? He's probably, that's, there's no, none others around.
Dito ay hindi naging matagumpay ang ginawang taktika ni Erwin upang malapitang makita ang nasabing nilalang. Ang magkaibigang ito, habang pinagmamasdan ang kanilang alagang aso dahil sa kakaiba nitong ikinikilos ay kanila itong kinuhanan ng video. Dito ay kanilang napansin na tila ba may tinatahulan ito sa isang sulok ng lugar sa kanilang bahay na malapit lamang sa kanila. Sinasabi din na isang tahimik na aso lamang ang kanilang alaga, subalit dahil sa kakaiba nitong ikinikilos ng gabi na yon, dito ay nagsimula na silang kabahan. Hinihinala nila na maaaring nakakakita ng kung ano ang kanilang alagang aso. Panoorin ninyo ang nakakakilabot na susunod na mangyayari.
This is gonna be a very fun episode.
Is there a ghost?
Junk food.
Is there a ghost?
Yeah. Candace, what is this first?
Yeah? Where's the ghost? Right there? Where? Where is it? She's staring at that one spot.
Dito ay nagbiro pa si Emma na isang ghost ang nakikita ng alaga nilang aso, subalit ang sumunod na nangyari ay mas nagpatindig ng kanilang balahibo dahil ang kanilang biro ay di nila inakala na totoo pala. Panoorin ninyong mabuti.
What the fuck?
Makikita sa video ang paglitaw ng isang shadow figure subalit mga ilang sandali lamang ay naglaho na rin ito. Dito ay kitang-kita sa camera ang paggalaw ng shadow figure na animoy itinataboy nito ang alaga nilang aso. Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring komento. May nagsasabi na maaaring isa itong kaluluwa o espiritu ng isang pusa na maaaring namatay sa bahay na yon. Ayon naman kay Emma, kahit ano pa man ang nilalang na yon ay natakot pa rin sila sa kanilang nasaksihang pangyayari. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.